Mga kababayan, ha, may balita po na di umano si uh, Tambaloslos ha, ay hindi matagpuan. Oo, ha, yan ang sigaw ng bayan ngayon. Ha, dapat matapos na ang lahat ng ito, ha, at maikulong ang mga dapat makulong. Yan ang sigaw ng bayan ngayon, no, laban kay Martin Romualdez, ang dating House Speaker, na parang buwayang hindi maubos-ubos ang ngipin sa pampublikong kaban. <clears throat> Ako si Lan, ang inyong wok na hindi natatakot sa apoy ng katotohanan. Sa episode na ito, ilang mga minuto ng in-depth takedown, uh, critical, factual, engaging, informative, intellectual, at witty. Eksaktong estilo ni Deo Macalma sa kanyang mga D Z R H runs na pinuputukan ng satire para sa social commentary. Ha? Muna, shout out sa aking mga kawok sa buong mundo, sa Pilipinas, mga kabataan sa Manila, Cebu, Davao, kayo ang susunod na henerasyon. Huwag kayong matakot sa United States of America, sa California at New York na naghihirap sa traffic pero mas mahirap ah, pa ang traffic ng pera sa Kamara. Canada ha, mga Pinoy sa Toronto at Vancouver, malamig dyan pero init ng galit nyo sa korupsyon. Saudi Arabia, mga O F W sa Riyadh, kayo ang tunay na builders, ha, hindi ang mga ghost contractors ni Romualdez. Australia ha, sa Sydney at Melbourne, down under, pero tayo up for the fight. Italy, mga kababayan sa Rome, pasta lovers, pero tayo ay mas love ng justice. Japan sa Tokyo ha, discipline kayo, sana ganun din ang gobyerno. Malaysia sa Kuala Lumpur, neighbors tayo pero hindi neighborly ang pagnanakaw. United Arab Emirates sa Dubai, skyscrapers kayo pero ang kamara ay sinking ship. Hong Kong, mga hustlers, fast-paced life, pero mas fast ang scam ni Romualdez. Di umano, salamat sa suporta nyo mga kawok. Kayo ang dahilan kung bakit tayo'y hindi natatakot. Ngayon, mag-subscribe na kayo sa channel natin. Hit that bell at sumali sa YouTube membership para sa exclusive rants, behind the scenes, at sama-samang laban gaya ng sabi ko. Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo, <coughs> mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama, pananatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa hashtag WokwithLan YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. Hashtag LabanParaSaKatotohanan.
Huwag kayong mag-alala. Ito'y hindi chismis, lahat factual. Batay sa reports ng I C I, Ombudsman at whistleblowers. Panoorin hanggang dulo para sa call to action para sa O F Ws at youth, mga kaibigan. Simulan na, simulan na tayo, no? Okay. Mga kabok, isipin ninyo ha, habang kayo'y nagpapakapagod sa trabaho abroad o nag-aaral sa Pilipinas, si Martin Romualdez, pinsan ng Pangulo, dating speaker, ay nagre-regalo, nagre-regalo ng trilyong piso sa mga ghost projects. Bakit? Para sa kickbacks. Ayon sa uh, Asia Sentinel, may allegations ng kickbacks mula sa substandard ah, flood control na nagdulot ng baha sa libo-libo. Parang comedy show, ha? <coughs> Baha sa baba, yaman sa itaas. Witty ba? Pero tragic, mga kaibigan. Sino ba si Romualdez? Ah, nephew yan ni Imelda Marcos, business tycoon turned politician mula twenty twenty-two, naging speaker, ah, na-achieve ng record-breaking legislative output. Oo, ha, nagpass ng clause laws uh, ng tulad ng CREATE Act. Pero ano ang tunay na record? Corruption. Mula pork barrel sa Napoles era hanggang ngayon. Sa twenty thirteen P D A P scam, hindi siya directly involved. Pero ang pattern, same old dynasty play. Ah, para sa mga kabataan, ito ang lesson. Hindi lahat ng achievements ay progress. Minsan, it's just a cover-up. Ah, shout out ulit <coughs> sa mga O F W ha, sa U A E. Kayo'y nagbubuo ng empires. Pero si Romualdez ay nagbuo ng scams. Subscribe na para sa higit pang ganon. Ngayon, ang bomba, flood control scandal. Trilyong piso ha, para sa anti-baha projects, pero ghost lang. Ayon sa Philstar, inimbestigahan si Romualdez ng I C I dahil sa kickbacks at name dropping niya sa House lawmakers. Si Zaldy Co, kanyang appointee bilang appropriations chair, ay nasa gitna, resigned na, pero si Romualdez libre pa. Ombudsman Remulla sabi ha, as leader, responsible siya sa appointment. Parang boss sa krimen. Ako ang utak, sila ang kasabwat. Okay, two hundred forty-one billion pesos insertion sa budget, falsifying documents, graft cases laban kay Romualdez at Co. Bakit hindi maimbestigahan? Dahil Marcos connection ha. Sa Manila Times tanong, bakit hindi si Marcos at Romualdez ang inimbestigahan? Ah, intellectual angle, ito'y reset, ran, ito'y rent extraction, patronage politics na nagpapahina sa economy. Para sa mga O F W sa Saudi, remittances nyo ang nagpapagalaw ng Pilipinas, pero ninakawan ng nineteen percent sa corruption. Okay.
Ay, nako. Flood control, ha? More like fund control para sa family vault. Mga kabataan sa Pilipinas, ito ang inyong homework, ha? Research I C I report. Engaging ba? Oo, dahil next, real stories ah, ng baha victims, mga kaibigan. Okay, pork barrel, ang eternal Filipino joke, ha? Si Romualdez disputing claims na unprogrammed funds ay pork. Pero sa Inquirer, obvious ang insertions. Parang magic trick. Abracadabra, budget na wala sa bulsa. No? Sa Reddit nga, mga kaibigan, ang tanong, paano nagnakaw si Romualdez ng mas marami kaysa lesser evil? Ay, nako, lesser evil, more like major theft. Sa twenty twenty-four budget, ha, post-appropriation changes, ha, small committee mechanism na siya ang control. Para sa mga O F W dyan sa Australia, kayo'y nag-send ng pera para sa future. Pero future na yan ay drowned as a scam. Shout out sa Italy, ha, pasta nyo mas honest kaysa budget nila. Yeah, engaging tayo. Ano sa tingin ninyo? Dapat ba i-impeach? Comment down below, mga kaibigan. Okay, sumali na mga kawok para sa mga unfiltered truths. Okay, next bombshell natin ha, U S property transfer. Sa Rappler, tanong, legal ba? Pero bakit timing? Nag-transfer ng mansion sa U S habang scandals umuulan. Loot ng bayan. Ah, parang escape plan, no? Ah, sa Expose, Romualdez loot via dummies. Sabi ng netizen, ah, Dynasty Angle, Marcos Romualdez tandem from martial law hanggang ngayon. Ah, weak leadership, ha, nagdulot ng oposisyon. Para sa mga kabataan sa Japan, disiplina nyo ang key, ah, hindi ang corruption, no? So we from Tacloban to Capitol to Cayman Islands, mga kaibigan. Okay, ha? May positive, nag-champion ng A L S Act, business growth. Pero ano, cover ba yon? Para sa mga O F W sa Hong Kong, kayo ang hustlers ng tunay na progress. Sign petition sa vote wisely sa twenty twenty-eight. Mga kabataan, ito ang inyong revolusyon, digital at peaceful. Mga kawok, okay, tapos na ang ilang mga minuto ng katotohanan laban sa Tambi, no? Share, subscribe at membership ha na. Okay? Ah, talagang lalaban tayo mga kaibigan at mabuhay ang Pilipinas.